Sama-sama tayong magiging Saksi! Patuloy na inaayos ang San Jose Bridge sa Gonzaga, Cagayan matapos itong masira ng bagyong Ofel. Hanggang ngayong gabi, mas dumami pa ang stranded sa lugar at naghihintay na mabuksan ang tulay. Ang iba tinatawid ng ilog kahit madilim, makauwi lang sa kanilang mga bahay. Ayon po sa D P W H, target na mabuksan ang kalsada hanggang mamayang madaling araw. Nakalabas na po sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Ofel kanina hapon, pero ayon sa PAGASA, posible itong pumasok ulit sa P A R ngayong gabi. Ang bagyo Pepito naman inaasahang sasailalim pa sa rapid intensification hanggang bukas at maaaring maging super typhoon bago ito maglandfall sa weekend. Ang ibang detalye tungkol sa bagyo, alamin mamaya. Pahirapan naman ang pag-abot ng tulong sa ilang lugar sa Adams, Ilocos Norte dahil sa mga nasirang daanan at tulay. Mula sa Ilocos Norte, Saksi Live, si Darlene Cay. Darlene?
Pia, pabugso-bugsong ulan yung naranasan namin dito sa bayan ng Pagudpud at katabing bayan na Adams sa buong maghapon. Iniinda pa rin ng ilang residente rito yung pinsalang iniwan ng mga nagdaang bagyo. Yun nga lang, katulad sa bayan ng Adams ay hindi pa maisaayos yung mga nasirang daan at tulay dahil nga sunod-sunod yung pagdating ng mga bagyo.
Warak ang bahay. <laughs> Warak. Oh, walang natirang bubong. Oh, ay mga yero. Nilipad.
Ganyan kawasak ang bahay ni Ana nang manalasa ang bagyong Marce sa Adams, Ilocos Norte.
Yari. Wasak ang bahay.
Pinagtagpi-tagping trapal at plastic muna ang remedyong ginawa nila sa bahay. Ang problema, heto naman ang bagyong Ofel, kaya tanggal ang bagong pader na gawa sa yero.
Ang hirap po sa amin na mag-start ulit na ano po eh, wala rin naman po kasi pagkukuhanan kasi wala rin po kami trabaho. Gawa po nung na-stop din sa bagyo. Panalangin lang po na sana po matapos na yung ano ng bagyo.
Ganyan din ang sitwasyon ng walumpu't dalawang taong gulang na si Nanay Maria. Kaya tumutulong siya sa paglilinis sa mga kalat sa kalsada para kumita ng kaunti pampagawa ng kanyang bahay.
Mahirap ang dinaanan ko po kasi nasira yung paglutuan ko. Nasira lahat po sa bahay.
Sa Poblacion three, umapaw ang spillway. Ang tulay na ito, naputol. Nasira rin pati ang floodway. Mula rito sa kinatatayuan ko hanggang doon sa puno na yon, ganyan kahaba yung sementong kalsada na nadurog nung gumuho yung lupa dito dahil sa nangyaring landslide noong humagupit yung bagyong Marce. Hanggang ngayon nagiging pahirapan yung clearing operations dahil sa sunod-sunod na dating ng bagyo. Dahil sa sunod-sunod na bagyo, delikado ang pagsasagawa ng clearing operations.
Pag uh, pinagawa natin yung mga roads or landslide, Pag umulan naman, naguguho na naman, nawawala.
Ayon sa M D R R M O, isolated o hindi nararating galing labas ang tatlong sityo ng Adams dahil sa mga nasirang tulay at daanan. At gaya ng ibang lugar sa Northern Luzon, paubos na rin daw ang Calamity Fund ng Adams.
We need the help of uh, sa mga government, lalo na sa provincial government, sa national, humihingi kami ng tulong. Uh, number one siguro yung mga uh, equipment, saka yung mga funded for uh, infrastructures, and then yung mga food na kailangan ng mga tao, and then yung mga replacement for the uh, agricultural damages.
Kalbaryo naman ng mga residente sa Ilagan City, Isabela, ang makapal na putik na iniwan ng magkakasunod na bagyo. Ngayon lang nakauwi si Aling Gliceria na apat na araw na natili sa evacuation center.
Sobra-sobra yung tubig na dumarating sa bahay namin. Kaya hirap na hirap ka ako ngayon.
Ang bahay naman ni Alma sa Barangay Bagong Bayan, dalawang beses nang nalubog sa tubig nitong nagdaang bagyong Kristine at Nika.
Ang hirap, sir. Na nakakapagod na lumikas, maghakot ng mga gamit, ganun, tapos babalik. Maglilinis ang talagang mahirap, sir, talaga buhay ko namin dito, sir.
Hindi rin nakaligtas ang mga taniman sa lugar na ngayon nagmistulang ilog. Ang tulay na ito hindi na rin madaanan. Dahil sa epekto ng sunod-sunod na bagyo, nagdeklara ng state of calamity noong Martes ang bayan ng Cabagan. Sa Barangay Casibarag Sur, lubog pa sa baha ang mga tanim na mais dahil sa pag-apaw ng Cagayan River.
Napakahirap kasi siyempre, dalawang beses nang nabaha yung pananim ng tatay ko. At siyempre, mag-umpisa naman sir sa una.
Umabot sa twenty-two million pesos ang pinsala sa agrikultura na iniwan ng mga dumaang bagyo.
Karamihan po kasi sa mga naapektuhan yung mga magsasaka natin. Ang pinaka-source, no, ng income ng mga tao is farming. Mamimigay po yung local government unit namin ng mga libreng seeds, ng mga abono.
Pia, sa ngayon ay nakaalerto pa rin yung buong probinsya para sa mga paparating pang bagyo. Unti-unti na rin ipinaabot yung tulong sa mga apektadong residente gaya halimbawa ng family food packs mula sa D S W D at pati na rin construction materials galing sa provincial government. Pia.
Darlene, kanina nabanggit ninyo sa report ninyo na ang hinihinging tulong, pagkain, uh, mga construction materials, uh, iba pang material na bagay. Uh, pero nabanggit rin ba nung uh, mga halimbawa ng P D R R M O na kailangan nila ng tulong sa personnel? Kasi uh, naalala ko nung Bagyong Kristine, eh, talagang may fatigue rin kasi uh, sa bahagi ng uh, mga rescue worker, pati na yung mga rumeresponde sa kanilang uh, pag, uh, pagsasaayos, no, sa mga nasirang tulay at daanan.
Pia, doon sa pinuntahan namin na bayan ng Adams dito sa Ilocos Norte, eh hindi pa naman problema yung kakulangan ng personnel. Ang problema lang talaga nila eh yung window of time para maituloy nila yung clearing operations at iba pang rehabilitation and recovery efforts dahil nga hindi nila maituloy-tuloy ito katulad na lang ng pagsasaayos ng mga kalsada at mga nasirang daan dahil nga sa sunod-sunod na paparating ng bagyo. Yung huli kasing tumama sa kanila na matindi ay yung bagyong Marce. Yung bagyong Nika at pati na rin yung bagyong Ofel, eh hindi naging matindi yung pinsala doon sa mga inikutan naming bayan dito sa Ilocos Norte. Kaya hindi katulad siguro sa ibang probinsya sa Hilagang Luzon, eh hindi pa sila nagkukulang sa mga rescuer at iba pang nagtatrabaho o personnel. At yan ang latest o live report mula rito sa Ilocos Norte. Ako si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Kahit personal na natanggap ang imbitasyon nitong Miyerkules, walang balak si Vice President Sara Duterte na pumunta sa pagdinig ng Kamara ukol sa confidential funds ng kanyang tanggapan. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Walang isang oras mula nang dumating sa Kamara nitong Miyerkules, nagmano pa si Vice President Sara Duterte kay dating Pangulong Rodrigo Duterte habang nakasalang ang ama sa Quadcom hearing tungkol sa war on drugs. Sa pagtatapos ng mahigit kalahating araw na hearing, tinanong daw ng dating Pangulo si V P Sara.
Sabi niya, kumusta uh, yung performance ko? And I said, the best dramatic actor.
Hindi nagsalita sa pagdinig si V P Sara, pero ang masasabi niya ngayon sa itinakbo ng Quadcom hearing, hindi niya maunawaan ang rules na ginamit.
They use inquiry and, inve- and investigation interchangeably. So hindi mo alam if it's an inquiry, you're a resource person. If it's an investigation, you're a, a witness or an accused.
Wala pang tugon dyan ang Quad Committee ng Kamara.
Nagsimula yung araw niya six A M and mga around ten thirty P M na ata yon. Sinabi nung ano na baka low blood sugar na. So ay hindi kumakain. Nagpaalam ako na i-excuse na lang siya but uh, ayaw niya. Pero uh, naniwala naman siya nung sinabihan namin siya na kumain na muna siya.
Kaugnay naman sa mga sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth tungkol sa umano'y bank accounts ng mga Duterte, sabi ng bise, isa-isa niyang pinuntahan lahat ng bangko at tinanong ang mga account na nakapangalan sa kanya.
Tinatanong ko yung bangko, bakit may ganito? Sabi nila baka, baka non-existent talaga yan na mga accounts. So, meron akong accounting nung, even nung mga sinasabi nilang uh, transactions, tinanong ko din yan uh, sa bank.
At kaugnay ng paglagda niya nang tanggapin ang iniabot na imbitasyon para sa hiwalay na pagdinig kaugnay ng O V P Confidential Fund, sabi ni Vice hindi raw siya dadalo sa invitation ng House Committee on Good Government and Accountability. Pero plano raw nilang magpadala ng sulat sa komite.
We plan to say why, and then I plan as well to submit an affidavit about the confidential funds. Under oath din naman yung affidavit na yan. Inimbita nila ako isang beses lang doon sa unang-una. Pumunta ako, umupo ako doon. Hindi man nila ako tinanong kung nakikita nyo, nakaupo lang ako doon. Nasasayang yung oras ko, kaya nagpaalam ako kung pwede akong umalis. Pinayagan naman nila ako.
Ayon naman kay House Committee on Good Government Chair Congressman Joel Chua, binigyang pagkakataon si V P Sara na linawin ang paggamit ng O V P ng pondo ng gobyerno, partikular ng confidential funds. Nilinaw rin nito na nagpadala sila ng imbitasyon maging sa pangalawang hearing at tinanggihan naman ang mga sumunod pang pagdinig. Pag-aaralan daw ng komite ang isusumiting affidavit ni V P Sara, pero mas gugustuhin daw nilang humarap siya ng personal. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Nagpatupad na ng forced evacuation sa ilang bahagi ng Camarines Norte at Quezon Province bilang paghahanda sa Bagyong Pepito. May mga banta kasi ng daluyong sa ilang lugar na malapit sa dagat. Saksi live, si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Yes, Pia, patuloy nga ang paghahanda ng Daet Local Government para sa pagdating ng Bagyong Pepito. At kanina ay nagsagawa sila ng forced evacuation, kaya may mga pamilya dito, Pia, na sa evacuation centers na magpapalipas ng gabi. Sa paaralang ito muna mananatili ang nasa walumpung pamilya na inilikas mula sa tabing dagat sa Daet, Camarines Norte. Nagpatupad kasi ng forced evacuation ang lokal na pamahalaan sa ilang barangay doon. Ayon sa Daet M D R R M O, pinalikas ang mga residente dahil sa banta ng storm surge o daluyong na posibleng umabot ng dalawa hanggang tatlong metro sa susunod na dalawang araw. Pero dahil gabi na, ipagpapatuloy na lang ang pagpapalikas bukas. Sa Catanduanes, inaasahang tatama bukas ng gabi o linggo ng madaling araw ang bagyo. Pero posibleng maramdaman ang bagsik ng Pepito sa Camarines Norte na pasok sa cone of probability o uncertainty ng bagyo. Ang Office of Civil Defense five, puspusan na rin ang kanilang paghahanda lalo na't buong Bicol Region ang maapektuhan ng bagyong Pepito.
Ang uh, lawak po nitong bagyo nito is uh, uh, five hundred kilometers according to PAGASA. So kami po ay naghahanda at ang D S W D po natin ay na, uh, immediately after the Kristine, sir, ay nakapag-replenish na sila ng uh, mga family food packs at uh, Ng- ngayong araw, sir, merong uh, walong trucks ng family food packs ng D S W D from the Visayas na dadalhin dito sa Bicol uh, para pandagdag doon sa replenishment.
Nag-ikot naman para magpaalala ang Philippine Coast Guard sa mga nakatira malapit sa dagat sa Lucena City, Quezon, kaugnay sa parating na bagyong Pepito. Tulad sa barangay Dalahican kung saan sanay na raw sa malalakas na bagyo ang residente.
Bahay namin dito nung una, na-wash out yan, dala sa dagat.
Ang mga mangingisda, inahon na mula sa dagat ang kanilang mga bangka para hindi masira. Kanya-kanyang paghahanda na rin ang iba pang residente.
Pong gamit ko sa amin, nakaredy na po kanina pang maga, tsaka itinaas ko na rin po yung mga gamit namin na pwedeng pasukin ng baha.
Anong gagawin mo sa pamilya mo niyan?
Yun nga po, iyan mo muna po doon sa akin ate. Papasama mo, papasama ko po muna doon sa ano, Laguna.
Handa na rin ang mga responder ng lalawigan, gayon din ang mga kagamitan sa mga evacuation center. Bilang pag-iingat, pinag-utos na ng gobernador ng Quezon sa mga Local Disaster Risk Reduction and Management Office na magsagawa ng preemptive at forced evacuation sa mga lugar na mataas ang banta ng baha, pagguho ng lupa at daluyong, at kung may mga residenteng di susunod sa pagpapalikas.
Tinalaga na rin ang P N P at ang Army na tumulong sa pagsiguro ng forced evacuation sa ating mga kababayan na hindi susunod.
Sa press briefing naman kanina sa N D R R M C, ipinag-utos din ng Pangulo ang dagliang paglikas ng mga tao mula sa mga lugar na may banta ng storm surge.
It seems to be a significant one because if we're talking about three meters, that's almost one floor. So, kailangan talaga nating uh, uh, abisuhan ang mga L G Us.
Sinabihan din ng Pangulo ang D I L G na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan bilang paghahanda sa epekto ng bagyo. Kailangan din daw na ma-deploy na ang mga emergency vehicle, heavy equipment, rubber boats at air assets ng gobyerno sa mga lugar na tatamaan ng bagyo.
Pia, sariwa pa sa alaala ng mga residente dito yung uh, bagyong nagdaan, yung Kristine, at maging yung Ulysses noong twenty twenty. Kaya po, may mga kababayan tayo dito na talaga naghanda. No? Meron isang malaking grocery store dito kanina na nakita ko halos wala ng tinapay. At meron din po mga kusa na ring lumikas. Katunayan, Pia, ay punuan na pati yung mga hotel dito. Yan muna po ang pinakahuling ulat. Ako po si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kapuso, mas lumawak pa ang mga lugar na apektado ng Bagyong Pepito sa patuloy na paglapit nito sa bansa. Sa latest bulletin ng PAGASA, huling namataan ng sentro ng bagyo, four hundred sixty-five kilometers sa silangan ng Guiuan, Eastern Samar.
Ayon sa PAGASA, inaasahang maglalandfall ang Bagyong Pepito sa Catanduanes bukas ng gabi o kaya sa linggo ng madaling araw. Pero dahil pasok sa cone of probability o uncertainty ang iba pang bahagi ng Bicol, pwede rin po iyang tumama sa Camarines Sur, Albay o Sorsogon. May tsansa rin itong bumaba ng kaunti at kung mangyari po yan, posible itong tumama sa Northern Samar bukas ng hapon o gabi. At kung aangat naman, maaari rin niyang maglandfall sa eastern coast ng Quezon o Aurora. At alinman sa mga ito ang matuloy, tatawid o dadaan ng bagyo malapit sa Bicol Region, Quezon, Central Luzon at Pangasinan ngayong weekend. Linggo naman ng gabi o Lunes na umaga ay posibleng nasa West Philippine Sea na ito. Sa ngayon, nakataas ang signal number two sa silangang bahagi ng Northern Samar, hilagang bahagi ng Eastern Samar at hilagang silangang bahagi ng Samar Province. Signal number one naman ang nakataas sa ilang bahagi ng Luzon, partikular sa Aurora, Quezon, silangang bahagi ng Laguna, Marinduque at Camarines Norte. Gayon din po sa Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate. Signal number one din sa ilang bahagi ng Visayas tulad ng natitirang bahagi ng Northern Samar, natitirang bahagi ng Eastern Samar, natitirang bahagi ng Samar Province at sa Biliran. Magiging maulan din ang ilang bahagi ng Luzon at Visayas ngayong weekend. At base po sa rainfall outlook ng PAGASA, asahan ng moderate to heavy rains hanggang bukas sa Sorsogon, Northern Samar at Eastern Samar. At bukas naman ng hapon hanggang linggo ng hapon ay posibleng maranasan ang intense to torrential rains sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay at Sorsogon. Heavy to intense rains ang asahan sa Aurora, Quezon Province, Masbate, Northern Samar at Eastern Samar. Habang moderate to heavy rains ang posibleng maranasan sa Metro Manila, Pampanga, Bulacan, Bataan, natitirang bahagi ng Calabarzon, Marinduque, Romblon, Biliran, Samar at Leyte. Ang bagyong Ofel naman patuloy pa rin humihina at lumabas na sa Philippine Area of Responsibility kanina hapon. Pero kani-kanina lang po, sabi ng PAGASA ay bumalik po yan sa loob ng P A R at huling namataan two hundred thirty-five kilometers west-northwest ng Itbayat, Batanes. walumpu libong pasahero ang inaasahang madaragdag sa kapasidad ng L R T one sa pagbubukas ng limang bagong istasyon nito. Saksi, si Joseph Morong.
Mas maginhawa at mas mabilis na biyahe patungong P I T X at airport. Limang bagong estasyon na madaragdag sa L R T Line one simula bukas. Ang Redemptorist Station na malapit sa opisina ng Department of Foreign Affairs kung saan nag-a-apply ng passport. M I A Station na malapit sa Domestic Road at N A I A Terminal two. P I T X Asia World Station kung saan may walkway para tumawid ng P I T X na sinundan ng Ninoy Aquino Avenue Station at Doctor Santos Station sa Parañaque.
Ito yung uh, fourth generation set, train set ng L R T at ito yung uh, klase ng uh, mga tren na aandar doon sa L R T uh, Phase one ng L R T Cavite Extension starting tomorrow.
forty-five pesos ang pamasahe mula Fernando Poe Junior Station sa Quezon City hanggang Doctor Santos Station. four thirty A M ang unang biyahe pag weekdays, five A M naman kapag weekends at holidays. Sa Doctor Santos, ten P M ang last trip kapag weekday at nine thirty P M kapag weekend. Sa F P J Station, ten fifteen P M kapag weekday at nine forty-five P M kapag weekend.
Especially during the Christmas season, uh, uh, season rather, as you mentioned. Sigurado mapapabilis yung mga biyahe nila.
Tatlo pang istasyon na nakabinbin para sa L R T Line one, isa sa Las Piñas at dalawa sa Cavite dahil sa issue ng right-of-way. Pero pagtitiyak ng L R M C at D O T R, tatapusin ang proyekto. Bukod sa L R T Cavite Extension, tinatapos din ang iba pang railway project gaya ng Unified Grand Central Station, Metro Manila Subway Project, M R T seven, North-South Commuter Railway, P N R South Long Haul at iba pa. Batid ni Pangulong Marcos, hindi ito matatapos lahat sa kanyang termino.
The issues on road right-of-way must be resolved fast, and disputes must not hinder work. The public-private partnership or P P P hybrid model on L one C serves as a perfect template for future investment.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Proud na proud ang ARMY sa bagong milestone ni Jin ng B T S. Touchdown Manila naman ang two N E one na ready na sa kanilang concert ngayong weekend. Narito ang Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
Blackjacks, you gotta ring the alarm dahil nasa Pilipinas na ang minahal nating K-pop superstars na two N E one. Si Dara na Pinoy by heart, ramdam na ramdam na ang excitement sa eroplano pa lang. Sa X, shinare ni Dara na very excited na ang two N E one girls na makatikim ng Pinoy food. This weekend na gaganapin ang two-night sold-out show ng grupo para sa kanilang Welcome Back Asia Tour. It's another hit brought to you by Jin ng B T S. Yan ang kanyang song na Running Wild, na bahagi ng kanyang first ever full-length solo album na Happy. Ang song na yan is all about not giving up on love na pinusuan ng ARMY with million views. Matapos ang kanilang new record, may bagong milestone na naman ang Hello Love Again. Dahil in just two days, kumita na ng one hundred fifty-five million pesos ang pelikula dahil sa inyong suporta. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Salamat mga kapuso sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama po tayong magiging saksi!